Hello guys, good morning. Welcome back. So maybe you can see karon is nata din no, no, sa bukid. No, kordi na. Nagatong mo choko dere gani ha, pero pakita nako sa isa kong gipadala sa kong papa. Sumono ang gibitbit ng bitbit ko si Nina. Bali isa niya sa kasa ko na no, yun nang pato grocery daan niya ging si mana po, pa tulong na dala kay mga Tayo nagpadala po ko oh, og palit ko si bugas, yung mga pan at saka gulay no. Ani, magabot ako dire po mamahamo ang gig nagkaon na lang ko tanun o bagoong mo nang kipamahaw na ako kaya diri sila siya yung part mo ni abuhan sa akong papa no more din ako nang siya Ora nang gamit niya ang tawag sa Jesus. Ah, may sinabi ka po papa, 57 years old na. Ganihan na napas sa akong video. O kabantay ganihan na nagbijiki video, video ko. <coughs> wala dito, naka, wala dito ni, naka silpon, naka o, na ka, wala din boys niya ligawas kay na rin ni nakasaksak permente sa kong cellphone nakapugong din eh mo na i-record na lang nako niya ang i cover na lang nako ito so, ang video kasi sayang ng pod kasi diri nga part, no gamay ra jud pisto ni sa papa diri ara jud siya gamay ra jud si pisto diri siya matulog sa ilang kani din nagkalat ren gamit sara may isa sara jud bala ni kay moram gyap kon sige siya nang mabungkag magyapon ni jud sara jud bahala niya ayon niya mga pambing sa so video-video tayo dito. Kaya mga to, take me interior sa kumamaw niya. Bisita ko na kumamaw niya. Pero kita siya po tayo. So, let's go. Cool.